Hi guys! Good afternoon! Yan, at uh, napakasaya po namin pero itong itong dalawa nanay na parang ninervyos at siyempre nanonood yung mga kamarites natin dyan. Uh, tuwan-tuwa sila para sa mga ano, sa mga nanay natin at uh, ito uh, actually guys, may palaro sana kami pero sa dami ng mga blessing na dumadating ngayon, gusto ko uh, para may mga early gift na sila agad-agad. Lahat ng mga sponsors natin, nire-receive natin basta bukal sa puso nila. Kaya ibibigay na natin sa mga dapat na pagbigyan. Tapos pagkatapos nito, meron ulit. Abang-abang kayo. So ito, uh, pinadala po ito ni Ma'am uh, Raina. Yan, Ma'am Raina. Yun po yung pangalan niya. Uh, at hindi naman po siya nagbigay ng address pero parang basta uh, silang tatlo yung napili ni Ma'am Raina Uh, para sa pagbibigyan po niya nito. So bubuksan natin. Hindi ko pa ito pero pinakita na sa akin ito ni Ma'am sa picture. Uh, tignan natin kung anong nasa laman nito. Alam nyo guys, talagang ano, nakakatuwa kasi marami-rami na tayo. Tsaka kapag gamit kasi, isa yan sa mga ano nanay, no, parang uh, pwede nyong itago, pwede gamitin, di ba? Kaya ano, uh, kapag pera, syempre uh, masaya yung mga nanay natin kasi pwede nilang ibili. Pero kapag ganito, yung mga gamit, may sentimental value na galing sa mga sponsors. So, di ba? Nakakatuwa kasi parang ibang tao nakakapagregalo sa kanila nga, na ngayong Pasko. At saka talagang mga patikim lang to kumbaga kasi marami pa tayo mga <laughs> marami pa tayo basta. Wow!
Wow!
Wow naman! Ang ganda oh! Grabe, nakaka-nervous guys! <laughs> Woohoo! Let's go!
Ang dami.
Ito na. Dami naman. Lo.
Kinuha na.
Woo!
Ay.
Yan, yan. Ito. Ah, isa-isahin ko muna. Ah, alam ko naman kung para kanino na itong mga nandito dahil na picture ni ma'am at ah, alam ko kung para kay Nanay Lyn o kaya sino. Unahin ko muna si si ano si si Zaldy. Yan, ito kay Zaldy. Tapos meron siyang damit tsaka short. Tapos meron siyang smartwatch. Yan. Wow, smartwatch. Oh, yan, yan. Buk, buk, yan mo nga. Itaas mo nga. Parang, parang, oh, buk, buksan mo ba? Ito, ito, ito. Buksan mo.
Diyan o, tape, tape.
Oh, yan. May tape kasi siya, no? Ilagay mo lang dito. Baka mamaya, maano. Buksan mo na. Meron pa ba? Oh, yan, yan. Ay, ang daming, ano. Wow, tapos ito pa yata yon. Oh, ang ganda. Ay, wow. Wow, wow. Diyos ko po. <laughs> Joke lang. Hindi, ito na guys. Grabe naman. Nakakatawa. Tapos, ah, uh, ano kaya masasabi ni Zaldy sa early gift ni Ma'am Raina?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay mong binigay mo po dito sa gamit ko. Malaking tulong na po to para para sa- para gamitin ko po sa school. Maraming maraming salamat po.
Oh, wow. Okay. Thank you. Thank you, Kuya. So, ito, ah, katabi mo muna matulog mamaya. At uh, namnamin mo muna bago mo isuot, no?
Suot mo yung bag.
Oh, yan. Tapos, uh, tawagin ko naman na mamaya na si Nanay. Si Nanay, ano? Si Nanay, ano? Wanang. Ang, yan, ang, ang dito kay Nanay Wanang is, I think, kasi ang alam ko, ito yung kay Nanay.
Yay! Happy kami para sa inyo.
Ito, ito, ito sa'yo, Nanay, dalawa.
Wow! Sana all!
Ah, oh. Ano masasabi mo, Nanay? Na siyempre, si- siguro hindi ko naman parang pangalawang beses or tatlo, siguro nakatanggap si Nanay ng mga ganitong gamit.
I-open.
Ano masasabi mo, Nanay? Na hindi ka kilala ni Ma'am Raina pero nakareceive ka ng regalo.
Hi ma'am, maraming maraming salamat po dito sa binigay mong bag. Hindi ko po ito kayang bilhin kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Ingat po kayo lagi, ma'am.
Okay, thank you. Ah, siyempre, kagaya niyan, magnanay yung dalawa, sana si Zaldy, oh. Pero meron tayong isang favorite pa ng ni Ma'am Raina, si Nanay Lyn. Oh. Yan. Ito guys, ano, natutuwa ako kasi siyempre si Nanay Lyn talagang deserve niya rin talaga makakuha ng mga ganitong gift kasi isa sa mga talagang kapag ka naglaro kami, play na play talaga si Nanay. Ah, talagang win or loss, masayang masaya siya kaya natutuwa talaga ako na nagkaka- nagkaroon siya ng mga sponsors talaga na ito parang may sentimental value nga talaga ito kasi ito ba, Nanay, yung pinakaunang gift na marireceive mo ngayong mag-Christmas?
Oh, sir.
Oh, wow. Pero, oh, Nanay, buksan mo na muna, Nanay. Buksan mo na muna.
Wow!
Ay, palakpakan naman tayo dyan! Ay, wow! Okay. Yan. Ano kaya masasabi ni Nanay sa maagang regalo na na kanyang natanggap?
Ma'am, maraming maraming salamat sa Christmas gift na bigay mo. Iingatan ko to at alagaan.
Oh.
Mag-ingat ka dyan lagi. Thank you.
Okay, thank you, thank you, thank you, Nanay. At yan, ah, Ma'am Raina, ah, yun, kachat ko si Ma'am, ah, sabi niya, ah, nagchat sa akin kung hindi ko pa ba naibigay yung, yan, nag, nag-sorry din ako kasi mga, may mga araw talaga na si Nanay Wanang kasi wala po siya dito kasi nagbabantay siya kay Nanay Suping na soon, ah, siguro si Nanay Suping makakasama na natin dito sa area natin pero hindi siya makakapaglaro. Pero ang importante, parang may good news. Anong good news, Nanay? Ah, okay. Magaling. Ah, malakas na siya, no? Medyo magaling-galing na unlike dati. So, Ma'am Raina, Tsaka may ano pa yata si Ma'am Raina para sa susunod yata na ano, hindi ko alam. Mga sorpresa niya. Ah, ako kasi taga-receive lang naman ako, tapos taga-bigay sa kanila. Pero bilang ano sa kanila na yung admin po nila, ako talaga ay tuwang-tuwa na makakabasa. Napakarami ko nang nababasa at mag-ready-ready na yung mga kamarites natin kasi marami talaga mabibigyan. Bago matapos yung two thousand twenty-four, marami tayong mapapangiti ng mga kananay natin, no, di ba? Thank you, Ma'am Raina. At isa po kami sa napili po ninyong uh, bigyan, especially yung mga nanay. Ako, uh, sa totoo lang, guys, sa lahat ng mga viewers natin, ako kahit wala akong matanggap, basta may matanggap talaga yung mga nanay natin, tuwang-tuwa ako. Yan. So, maraming maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo lagi dyan. Ang alam ko, nasa abroad yata si ma'am, eh, pero hindi niya binigay yung ano niya. Uh, sana lagi po kayong healthy, malayo po sa mga sakit para mas marami pa po kayong mapasayang uh, mga kananay natin, mga kamarites natin. I love you so much and bye-bye.
Bye-bye.